Naghahanap ba kayo ng makakainan na relaxing ang place? Good ambience, pwede magkaraoke, at syempre, masarap na mga food at drinks. Dito lang yan sa Northern Snack Bar and Catering. Located ito sa number 53, 14th Street, Barangay East Tapinac, Olongapo City, sa harap ng Barangay Hall.
Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Northern Snack Bar. Tara, samahan nyo kami magmerienda. Hello po, magandang hapon po. Order na tayo. Nagugutom na kami. Kuya, ano pong bestseller nila?
Sa mga silog po, yung bagnet. Tapos pasta namin carbonara.
Ay. Isa nga pong Lava Burger melted cheese, isang Sahara sandwich, isang Wheezy Burger, isa pong bagnet, isang tapsilog. Yun. Eto na yung mga order natin, guys. Grabe, ang dami. Wala eh, gutom na gutom na kami. Ito nga pala yung lychee nila. Ito naman yung Nutella latte. Ano unahin natin? Dito muna ako sa tapsilog. Kain tayo, guys. Ayos, masarap. Ayos yung timpla ng tapa. Ito yung lechong kawali. Oh. Grabe yung mga pagkain natin ah. Ganito pag gutom. Yun yung suka. Thank you po. Ang sarap ng suka eh. Next, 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 next. Carbonara naman tayo. Panalo ah. Creamy, creamy. Burger naman tayo. Ito nga pala yung Lava Burger Cheese. Grabe, kita nyo naman yung cheese oh. Sausaw mo yung cheese ngayon doon. Solid. Sayang yung cheese. Sahara Sandwich. Ito naman yung Wheezy Burger. Solid na guys. Grabe yung busog ko. Ang dami natin kinain. Solid na.